Hello guys, welcome to my channel. Ayan guys, oh, luto naman tayo ng gulay guys. Ayan, kalabasa na may sitaw. Gulay naman tayo ngayon guys. Ayan. Lutuin natin sa gata guys, na may sahog na dilis. Yummy. Alright. Lutuin natin guys. Okay na.
A few moments later.
Ayan po guys. Kalabasa na may sitaw na may dilis guys. Yummy yan guys. Gulay pa more tayo guys. Alright.
Oh my God! Wow!
Yan guys. Masustansyang gulay guys para sa atin. Yan. Kain na na guys. Yummy yan guys. Kalabasang sitaw na may dilis, na may gata. Yan guys. Masustansyang gulay guys para sa ating katawan guys. Minsan-minsan guys, kumain tayo ng gulay guys. Hindi puro karne guys. Kahit twice a week, maganda po yan sa katawan natin.
Day, asa imong kanin, day?
Kain tayo ng gulay guys. Sa loob ng isang linggo guys. Kumain tayo ng gulay. Yan. Kayo guys, kung anong luto yung gusto nyo guys. Basta importante gulay guys, di ba? Mayaman sa protina guys, sa ating katawan. Yan. Alright. Lapit na ito maluto guys. Yan. Sandukin na natin guys.
Sinasaluduhan kita.
Kanin na lang kulang. Okay. Kain na na. Yummy yan guys. Okay. Kanin na lang kulang. Guys. Tama-tama lang pagkaluto guys. Huwag naman sobra guys para hindi madurog yung kalabasa. Alright. Ito na. Sandok na ng kanin. Thank you sa mga nanonood dyan guys sa akin. Sa mga subscribe. Salamat sa mga kaibigan ko dyan. Mga walang sawang nanonood. Salamat po sa inyong lahat. God bless. Sa mga